Which is ang tawag sa ibon na umiinom dito ay banog. So kaya ito tinawag na Inuman-banog. Noong mga panahon, maalala mo ang bakas ng kahapon habang nandito ka. Para sa subscribers.
Taong tao ba to?
It's already five fifty-seven. Say hi, say hi.
Ah,
My guest, special guest, we have Paulo Avelino and Jericho Rosales.
Paulo nga loo.
<laughs>
Paulo nga loo.
And of course, we have Ritz Azul. Say hi.
Hi! <laughs> Rich sa Tagal.
Hi po. Pero ang
Anong ma-
Rich Gasol po talaga.
totoo talaga si Kimpoy. <laughs>
Um, so, pupunta po kami ngayon sa Falls, kung saan makikita nyo ang kagandahan ng pag-ibig.
Oo, virgin na virgin yan like me.
<laughs> Tunay na pag-ibig. Mm.
<laughs> Ikaw na masasabi mo, tahimik ng buhay mo ha.
So,
May kailangan akong magsabi.
May gusto kayong shout out?
Yan.
shout out nga pala sa minamahal ko dyan.
<laughs>
<laughs> Sana may
Sana all.
<laughs> Sa aking, ano, <laughs> forever.
minamahal.
Saan ka na?
And apat lang po kami and meron kaming special guest ang aming driver.
Yeah.
No other than my father. My only one, ang pinakagwapo sa balat ng Dumangueña. Hala, sorry.
Yes.
Si Richard Gomez.
<laughs> So ito po yung unang ilog na dadaanan natin.
Ala, ito pala.
So kung makikita natin, sobrang lakas na tubig. Hindi natin alam kung kakayanin natin. Pero kayanin natin para makita natin yung kagandahan na tinatago ng Dumangueña, which is ang Inuman-banog. Natin kaya makakaya yung daanan yung ano na yan, tubig na yan. So maglalakad na lang tayo.
Yan, papunta na po tayo sa Mount Everest.
Mga ilang step pa po yung gagawin natin bago tayo makarating?
Ah, mala um, depende sa lakad, depende sa ano.
Hakbang?
Oo, sa hakbang.
Hingal na po ako. Ilang step pa lang nagagawa namin. Sobrang taas. Yan sila. Say hi.
Hi!
So, hiking, hiking talaga po. What's up mga ka-vlogger? Ah! <laughs> Kinakaya na kaya. Ganito pala to. Pwede mag-back out. <laughs> Gagapang na lang tayo kasi sobrang taas. Oh. Mabubuhay ka pa kaya pag nahulog ka dyan.
Ganyan kataas yung ilog namin. Say hi. Hi. So, nandito po yung aming tour guide. The other than. So, yeah, it, ito po yung dating daanan dati kapag hindi malakas yung tubig, pwede tayong dumaan dyan. Pero malakas kaya inakyat natin yung kanina.
Oh my God!
Ayan, nasa kalagitnaan na po tayo ng ating journey papunta sa Inuman-banog Falls. Kung makikita ninyo, meron tayong rainbow. Ibig sabihin, kasama natin ang Diyos habang ginagawa natin yung vlog na to. Kaya, samahan niyo po kami. Tara. May mga tunog-tunog na pa ako. Sa inyo ang gulay na hindi naluluma. Ang tawag po ay bago. Yan. Hindi siya naluluma. Ayan.
Run.
Ayan. Sa may-ari.
Magkuha ka ng dahon.
Ano pong kinukuha nyo? Yan, bago.
Bago ang lahat. Yan.
<laughs> Parang siya bago.
Ipakita mo.
Ayan, ayan yung bago. Pwede ito siyang ihalo sa awis. <laughs> Sa awis,
Susu.
Uh.
sa susu in Tagalog. In English, nails. Okay. Snails. Nails. <laughs> Kuko. <laughs> Wala na nga S. Ayan. So, habang naglalakad tayo, sobrang saya talaga kasi malapit na malapit na malapit na natin makita yung ganda ng Inuman-banog. Ganda ko muna yung pagsawaan nyo. Later na yung Inuman-banog. Char! Ito yung bago, ito yung pinakamasarap na gulay dito sa kabundukan. So marami tayong nutrients na pwedeng makuha dito. Isa ito sa mga sekreto kung bakit makinis yung mga mukha ng mga taga-bundok. Katulad namin. Yeah. Shout out kay G M Olajo yan. Talagang makinis.
Hey po!
Alagang bago. Pati si Karen Ria. Alagang bago yan siya plus awis. O, diba?
Yeah.
Ganda. <laughs> Alagang bago at awis. Hindi kagmalay.
Ito po na wrong turn. <laughs>
Ala, sorry. Sorry. Yan, shout out sa mga estudyante ko dyan. Marius Magallanes, Rian Velasco, uh, Trish Morin, sino pa ba? John Casillo. Sino ba? Wait lang, sobrang ang hirap ng daanan kasi ano, it's been a year na hindi to nadadaanan kasi nga we have a pandemic, right? COVID nineteen, twenty twenty, ay mali, COVID nineteen na nga, di ba?
Saka tag-ulan.
So, ayan, makikita niyo talagang sobrang mahirap yung pinagdadaanan natin dito. Ayan, shout out kay Angelica Domingo, Jolly Ann Apolinario, and Jello Joy Apolinario, yung mga pinsan kong magaganda, Ira May Patricio, Crystal Domingo. Tara, go!
Pupunta? Ano?
So, basang-basa po kami. Talagang taga-ano siya. <laughs> Taga, taga-liig po siya sa akin. <laughs> Anong masasabi niyo, maaga pa tayong nilamig?
Grabe kalamig!
So, adventure.
Fresh from the farm!
<laughs>
Sobrang lamig po.
Grabe ka fresh! Parang kami, fresh na fresh!
Para sa subscriber! <laughs> Para sa subscriber, gagawin ng lahat, diba? So, don't forget to subscribe. Kalakas yung hampas ng tubig. Yay! So, nalampasan natin yung ilog na yan. Congratulations, Janice. Adventure na to! So, parang nasa Baguio tayo.
Grabe ka ganda! <laughs> Grabe, buwis buhay.
Yan, sa mga gusto po ng challenging.
Joke lang.
Yan.
Yes.
Perfect po to, perfect.
Yung mga mahilig sa challenge, challenge, sa mga adventure, yan. Talagang ma-adventure kayo. Tingnan nyo, basa na kami. <laughs> Basang-basa.
Aga pa.
Aga pa.
Maaga pa.
Anong masasabi nyo sa mga pinagdaanan natin? Kapit lang, di ba?
Ang lahat ng problema ay may hangganan.
Wow! <laughs> Ganda mo sa part na yan.
Lalim. Lalim yun na, kasing lalim ng pinagdaanan natin kanina.
Mm.
Oh. Mm.
At kasing
Gaano man kalalim yung pinagdaanan natin, malalampasan natin yan, di ba? At talagang,
yung umaapaw, liglig.
Sa simula lang yan mahirap pero sa huli ang sarap.
oh.
Uh,
<laughs> Ang ganda ng mga linyahan natin. Ikaw, anong masasabi mo, Mister Jericho Rosales? Oh, nakikita niyo po yung dinaanan namin. Ayun siya, oh.
Sabi ko,
<laughs>
grabe mo yung ano, sipi kasaging.
Hindi ko mabuhi. Hindi mabuhi. Ay! Ang lakas!
Sana ganun din kalakas.
Ah, sobrang lakas kayo. Guys. Ah! Yan! Dahil mga pabida-bida tayo.
Sobrang lakas. Malakas ng pagmamahal ng tubig.
Yan. Yay! So, kapatuyo lang natin, <laughs> nabasa tayo again.
So kung gusto niyo pong maghilamos na maagang maaga, hilamos po tayo.
Yes. So fresh! Woo! Oh, sarap. Kasing sarap ng pagmamahal nila.
Sino ba yung tinutukoy mo?
Parang, hi! Shout out sa'yo.
Kay ninety-eight.
Sino ba si ninety-eight?
Ay, no, Rainbow Lucas. It's Metchal Dwayang.
My God.
Natin bilis-bilisan yung ating hakbang, 'di ba? Kasi baka pagbalik natin, wala na yung <laughs> wala na yung ilog. <laughs> Ano, hindi na tayo makadaan sa ilog. Yan. Dito si Moises. <laughs> Ay, ang galing doon.
Okay, so tatawidin na natin yung pinakahuling ilog. Shout out kay Uncle D at kay J M G Vlog, pati sa kay Kuya Maymayan. Sobrang nakakapagod lang. Ayan na po yung falls! Oh my gosh! Yay! So ipapakita namin sa inyo kung gaano to kaganda. So, so hiking, hiking talaga to kung makikita nyo, oh. Yung pinagdadaanan natin, di ba? Talagang sino yung mga mahilig sa hiking. Ayan. Ayan na yung falls. Welcome to Inuman-banog Falls. Ayan. Kailangan kumapit ka. Yay! Okay, say hi.
Malakas ha.
<laughs> Okay naman. Already seven twenty-two. So, umalis po kami dun kanina sa proper, five twenty-two. So, mga two hours lang po tayong naglakad. Mararating na natin ang ganda ng Inuman-banog. Ayan, trivia lang po tayo. Inuman-banog po ang tawag sa falls na to. Kaya siya tinawag na Inuman-banog kasi inuman po to ng ibon. Which is ang tawag sa ibon na umiinom dito ay banog. So, kaya siya tinawag na Inuman-banog. Noong mga panahon na walang tubig sa ibang ilog. Ganun, yung mga summer, itong falls na lang yung natitirang merong tubig.
Okay.
Kaya tinawag siyang Inuman-banog.
Ay, wala yan.
Tubig din po dito, pwede nating inumin kasi talagang fresh na fresh yung tubig dito. Malinis pa, malinis pa sa bubhi ko, malinis, <laughs> malinis pa sa mukha. Kaya pwede natin siyang inumin.
Grabe ka sarap. Grabe ka fresh. Ang lamig. Kahit hindi ka na magpaano ng ano.
Oh, manamis-namis, charot.
Ay, mineral water.
Oo. Hindi ka man, oo.
Hindi mo kailangan ng mineral water, hindi ano siya, talagang natural na natural.
Mineral na mineral siya.
So, ito yung mga sekreto ng mga taga dito kung bakit sila magaganda. Sobrang sarap ng tubig, ang sarap ng pakiramdam. Ah, fresh na fresh talaga siya. Madaming isda dito, oh.
Grabe ka fresh. Parang ano.
Oo, parang tayo.
Ay, sobrang lamig, guys.
Hi! So, anong masasabi niyo nandito na tayo ngayon sa Inuman-banog?
Sobrang worth it.
Wow!
Yeah, worth it siya.
Worth it.
Tulad ng pagmamahal mo, di ba?
Kasi
Yung akala mo mahirap. So, mahirap lang talaga yung mapagdadaanan mo sa una.
Oh, ano
Pero sobrang ganda naman po at mapapamahal ka ng sobra, guys.
Wow, sana all.
Ganun naman talaga, di ba?
Shout out sa minamahal.
Lahat ng pagsubok may solusyon.
Yan.
So, di ba?
Kasi mo, kailangan mo pagdaanan yung mga hirap bago mo ma, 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 ah, ano yung lasap.
Yung sarap.
May gusto kang i-shout out?
Shout out. Shout out nga pala dyan kay ano.
<laughs>
<laughs> Charot.
Kanino? Kay, ay, sa'yo.
Yan, shout out sa mga
Shout out daw po pala kay May.
May.
yan, kay May.
Hi May, kung nakikinig ka man dyan,
May, hi.
It's been a year.
ah,
Ilang year na kayo ni May?
three years.
Yan, ganun dapat katatag.
Yan.
Huwag tayong basta-basta bumibitaw.
Stay strong.
Stay strong, stay strong.
Yeah, parang falls din po, na stay strong din po siya.
Um, yeah. O, ano mang hagupit sa kanya ng, ano, ng,
Ulan. <laughs> So, yung ulan po talaga yung nagpapalakas sa kanya.
oh.
So, di ba nga, yung rainbow is a rainbow after the rain. So,
Wala.
<laughs>
<laughs> Trip niya lang si, ano, wala na siya masabi.
Wala na ka masabi.
So, itong falls na to, actually, malakas po siya talaga siya kapag, ano, malakas yung ulan. So, siguro nung time na, itong time na pagpunta namin dito, hindi masyadong malakas yung ulan, kaya yung bagsak ng falls, hindi ganun ka, hindi ganun kalakas. Pero mas ano po, pag summer, wala po talaga, kapag summer, di ba, konti lang talaga yung
parang ihi lang po siya, di ba? Tapos, tapos naging konti lang.
Ano yung mga natutunan ninyo na narating natin ito, na nakita niyo na yung falls?
So, natutunan namin ay kailangan mong lakbayin ang mga nakatagong ganda ng kaguga- kagubatan, di ba?
<laughs> Salita-salita din! Yes.
So, there's,
Hindi mo makikita yung ganda pag hindi mo nilakbay.
there's a beautiful inside the mountain.
Rainbow. <laughs>
<laughs> Inside the mountain. So, akala mo puro kabundukan lang, guys, pero may falls pa na tinatago. Oh, ayan.
O, diba? Parang akala mo lang siya na yon pero may itatago pa palang pagmamahal. Ano masasabi niyo talaga? Bakit ang tahimik niyo? <laughs>
Yun nga. Masasabi ko, perfect. Yun lang, perfect. Wala na akong masabi talaga.
Ayan, shout out lang pala sa mga module nila dyan na hindi pa nasasagutan.
Perfect.
<laughs>
Alright, yung module ko. So, dyan ka lang. Stay where you are.
Relax, relax. Ayan, so kung makikita ninyo, aakyatin namin yan yung pinakamataas mamaya, later. Ayan, tingnan nyo, tingnan nyo. Yan. Yan, nagpa-fog-fog siya. Nakikita nyo ba? <laughs> Yan, yung taas na yan mamaya, aakyatin namin yan. So, anong masasabi nyo bago tayo aakyat dyan sa pinakamataas na yan?
Yeah. So, masasabi lang namin, so it's so very challenging.
Anong
Yan. So, nangangalay na po ang aming mga paa, ang aming mga tuhod.
challenging? Of course, ang programang ito ay hatid sa inyo ng <laughs>
So, Alaxan F R! Yes, para po sa mga nangangalay na tuhod at may mga rayuma, mag-Alaxan lamang po kayo, guys. At sa mga hindi kayang alakbayin ang kataas-taasan ng falls, so Alaxan lamang po kayo. Baon lang po kayo ng Alaxan F R.
Grabe kalambot ng buhok ko. Sobra. Kung gumamit kayo ng shampoo, gamitin niyo yung Head and Shoulder. Grabe ka, cool. Cool. Parang ako. Cool. Woo!
Say hi! Ayan na po yung falls. Aakyat kami sa taas. Hey, hi! Hi!
Hi.
That's the second floor! <laughs> Meron pong second floor yung ano, falls. Oh my! Look at the view! Sa, kailangan mo magplanax bago ka umakyat dito. Ang problema ng iba, hindi magplanax. Pero ano, matibay yung mga kakapitan natin. Kailangan pag nag-a-adventure ka, kailangan uminom ka muna ng Enervon para may lakas na dito maayaw. Charot. Enervon! Alaga! Dibon! <laughs> Shout out kay Dibon daw. Ayan, malapit na tayo! Woo! Nakikita niyo yung falls na yan! Ngayon ko lang na-realize, isa pala akong spider girl. Malakas pala akong kumapit. Oh my God. Diyan kami galing kanina. Ayun, yung baba. Tapos sinakita namin to. Sobrang taas. Okay, pagod na pagod na po sila. Okay, so nandito tayo sa pinakataas ng falls. Ayan, pinakataas. Pero pwede pa po yan siyang akyatin dyan sa taas kung talagang kaya nyo. Pero may mga nakaakyat na din dyan, diba? May mga, may mga nakakaya umakyat dyan. Sobrang ang payapa po dito sa taas. Ang sarap mag-relax. Pwede tayong mag-meditate dito, like this. Yan. Maalala mo ang bakas ng kahapon habang nandito ka. Pero unti-unting nawawala yung sakit dahil sa payapa at ma- makalmadong lugar. Wow! <laughs> Oh, di ba?
Hashtag my friend.
Nakalimutan mo nga siya?
Hashtag may child.
<laughs>
May child, hindi kanya makakalimutan.
Okay, so bababa na po tayo. Magpapaalam na tayo sa ganda ng kalikasan kasi kailangan natin magmadaling pauwi kasi baka biglang umulan. Meron pa tayong anim na ilog na tatawirin. Kaya kailangan na natin bumaba.
Ganda ng view, oh, guys.
Kaya,
Doon sa naglilipad. Oh, astig. Yay! Welcome sa pangatlong ilog. Ito yung pinakamalakas kapag dinaanan natin siya. Pero susulitin natin yung pagkakataon. Tara, tara. Kulay, oh!
Guys, nandito na kami. Yung puro green lang pa puro tubig. Parang
Akala mo, akala mo yung sa ano, yung tubig na Oo.
right.
Grabe no, ganda. Dapat na tayo maiwan. Tawag na tayo. Para sa subscribers.
gagawin ng lahat. Gagawin ng lahat.
Tara na. Say hi. <laughs> Uh,
Ha?
<laughs> Pwede pasakay din.
So,
Paano ba gawin?
sali siya umong karbaw. <laughs> Ito sa manog, kay naganos na kang busay tawarina.
Ano alin?
Lang. Lampas na sa akin, guys. Ah!
Likid.
Okay na.
Sige pa, ano lang pa, dulog.
Baliwala kaya dito.
Kaya mo ba? <laughs> Ayan, shout out po sa nagkakamera sa akin.
Hugutan mo, ma'am.
Ah.
Hugutan.
Ayan, kahit gaanong lakas ng alon, alon, dagat!
Agos.
<laughs> Agos ng tubig, kapit lang. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin si Moises. Hindi ako nag-picture, guys. Hindi talaga.